Kakalaya lang sa kulungan, nag-champion agad sa sunugan. Husky ginawang abo si Acer, Romano naka-battle mode at Shernan na boring sa rounds ni Shehyee. So tara. Na-upload na nga laban sa pagitan ni Acer at Husky na ginanap sa gubat. Nakuha nga ni Acer ang panalo. Napakomment ka si Sinyo dito at pabiro niyang sinabi na ayon daw kay Acer na pakipulot na lang daw ang abo ni Husky. Sa madaling salita eh body bag daw si Husky. Pero alam naman natin na naging dikit ang laban nila at tumantong pa nga sa four one ang score.
Sabi niya nung laban niya kay Poison, dito. Round two na! Ito na yung tunay na bakbakan. Wala nang boring na linya. In advance ko na nung round one. Ang galing-galing pala. Ang talino mo mag-isip na mga bagay na pangtanga.
Kung inyo natatandaan, siya yung nag-discuss na yung Canis Majoris, thousand larger than the sun. Palakpakan! Yang leche na yan, resulta ng maling eksperimento ng sensya at agham. Canis Majoris? Naisip mo yung isulat? Isang jellyfish na naman na natagpuan ko sa gubat.
Sa kabilang balita naman, dalawang mabigat na laban ang paparating kay Romano sa June twenty-nine sa Universikulo twelve sa FlipTop kontra kay E J Power at pangalawang round din ng Isa Buhay. July six sa P S P naman, hindi din biro ang kalaban niya dito dahil Isa Buhay champ na si Invictus. Pero ganun pa man, simula nga nang bumalik si Romano sa battle rap scene ay hindi pa ito natatalo. Talagang hindi siya nagpapabaya. Nakita naman natin ang lumaban siya sa pulo kontra Prince Rhyme.
Pag-usapan naman natin yung asawa at anak mo. Yung asawa at anak mo. Yung anak mo. Itago na lang natin sa pangalang. De, joke lang. Sa pulo tayo. Trabaho lang. Walang bakit personalan. Ha? Saka bilang magkagrupo, hindi tayo pwedeng magdamayan. Pero pwede tayong magdamayan. Simple lang mensahe ko, pero sigurado, damayan. Kaya yaw, basta mo. Uto-uto ka talaga! Putang ina ka! Alam mo nang puputokan kita pagtapos kinasa mo pa!
P S P laban kay Unico. Tinapos niya na ang kanilang nabuong rivalry.
Sino mga pumusta dito? Taas kamay. Boss, baba mo na konti. Taas kamay.
Sino pumusta dito? Taas kamay. Tangina kung ganon, sabay-sabay kayong manood at manalangin. Kung ito'y suntok sa buwan, dapat dyan bugbog sarado at wasakin. Kung tingin mo bumabaw na ako't napag-iwanan, pwes lulubog ka sa lalim, tandaan mong ako ang kuya at sumusunod ka lang sa akin.
At itong latest na laban niya kay thirty, isa sa super rookie ngayon. Kaya di natin makakaila na pwede talaga makuha ni Romano ang Isabuhay title two thousand twenty-four.
Pwes pasintabi kay Paulo. May laban-laban sana tong taga-Motus. Kung nag-rematch na lang tayo, eto ba yung bata mong undefeated? Undefeated! Balita ko daw, walang talo to. Naalala ko tuloy yung amo mong si Sight, ganyan na ganyan siya nung tinalo ko. Ano, flip top, eh?
At sa kabilang balita pa, natapos na ang freestyle tournament ng sunugan at nagkampiyon nga dito ay si Wangbu. Pero bago pa nga niya makuha ang kampyonato ay nakalaban niya si Manda Baliw sa semis. Kilala naman natin si Manda na isang freestyler din, kaya naging dikdikan ng laban nila. At
Ngayon game over. Kaya ngayon sa amin wala kaming interes. Tangina tauhan ni Diwata Pares. Bakit ka nandito? Tangina mo, parang ka pinrito. Yo, Manda Baliw pala in the place to be kalaban ko. Nag-aabang ito sa Jollibee. Kasi ikaw ay isang pulubi. Sa C R tumae patunga ube. Yak, nakakadiri ka. Gagawin lang kita ditong katawa-tawa. Kasi para sa akin ikaw ay hangal. Bobo ka kasi hindi ka nag-aaral. Knockout tong kalaban parang inabot sa banga. Babaliin ko yung tulad mo na patawa. Yung mga natatawa yung tulad mong tanga. Na yung kalaban mo din na nagpapabaya. Pare tapos ka na. O sunog na ngayon ay naplos ka pa. Kitang-kita sa balat na sugat-sugat. Dapat nga nagbaon ka dito at nagsulat-sulat. Ah, ito ng aking pangwakas. Walang silbi ang joker sa tulad kong alas.
sa finals nga, tinalo niya si Freak G.
Tao nakakaasuya. Habang kalaban ko naman hindi makanguya. Panisya blue, hindi tumatalab. Dapat na parehab yung mga adik dyan sa ekipa.
Kaya dito lubos ang pasasalamat ni Wangbu dahil kakalaya niya nga lang daw at binigyan agad siya ng gantong blessing.
Mga par, may problema ako sa batas, galing ako sa kulungan, kakalaya ko lang. Nakita ko na paglaya, nasa loob pre, Diyos. Paglabas ko, ang lakas ko dahil may Diyos. Bago ako pumunta dito, nagdasal ako pare. Sabi ko, bigay mo sa akin to kung para sa akin to, Lord, gagalingan ko, gabayin mo lang ako. Walang silbi ang galing kung walang Diyos. Glory to God, hindi para sa akin, hindi sa akin to. Hindi ako yung magaling, pare siya. Pre, di ako, pre, ang sarap na ito. Ang sarap ng feeling ko, nadadama niyo lang. Thank you, G. Salamat. Salamat, Lord. Salamat.
At sa huling balita, sa review nga na ginawa ni Shernan sa labang Loonie versus Shehyee, dito ay naboring si Shernan sa mga rounds ni Shehyee. Para nga daw sa kanya ay si Loonie ang nanalo dito.
Ika'y panot! Huwag ka self-proclaimed leche, di porket panot ka, ikaw ang presidente. Hari ng tugma, hindi ako auto.
Panot ka, ikaw ang presidente. Panot ba si Enigma? Ah, hindi. Ah, siguro nung panahon na to, anong, ah, ah, anong taon ba to? Uh-huh. Anong taon ba to? two thousand fifteen? Parang si ano yata ang presidente dito, si Pinoy. Ah, okay, okay. Kaso medyo <clears throat> nasasayangan ako dun sa angle niya na kasi ikay panot tapos wala gaanong malakas na punchline, no? Parang, uh, ayun, nangaasar lang. Kasi ikay panot, ta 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 ta. Kasi ikay panot, ta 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 ta. May isang magandang joke na nasabi, uh, porket ikaw yung panot ka, ikaw yung presidente, parang ganon, which is kinonekta niya kay Ninoy. Pero sayang eh, sayang. At sobrang haba na rin ng rounds ni Shehyee, no? Uh, okay lang naman sa akin kung uh, hindi naman siya tournament, uh, uh, kasama siya sa undercard. Okay lang naman maka, okay lang naman na medyo mahaba yung rounds, pero talagang masusulit mo. Bilang ako ah, hindi hindi ko sinasabi to dahil tama ako, ito ay para sa akin. Kung <laughs> para sa akin, kung mahaba yung rounds ng isang M C, basta na-enjoy at talagang ah putang ina, solid yung ano, rounds na yun, na-enjoy ko yun. Baka nga baka nga nabitin pa ako eh. Pero kasi kay Shehyee, ang haba ng rounds niya at uh, parang ah hindi hindi ako nakakaramdam pa ng tangina. Parang gusto ko na nga matapos eh. <laughs> Pero tuloy natin.
So kayo ba, anong masasabi nyo sa paparating na laban ni Romano? Tingin nyo ba kaya niya pa ding matalo si E J Power sa kabila ng meron pa siyang kasunod na laban? At sang-ayon din ba kayo na dapat si Loonie ang nanalo sa labang Shehyee versus Loonie? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.